Ilan yan, Kuya Erwin? Ilan yan? Yeah. Nayan ang aking kabady, Kuya Erwin. Tao! Ba, gusto ko pa sikadan. <laughs> Pambira. Tambak ang hakutin. Oh.
Hello guys, mga anak ko dyan sa Laguna.
Oo.
Ingat kayo mga anak.
Yan. Kinakamusta kayo ng inyong ama? Yan guys, usap. At ngayon, nandito na naman kami ni Poging Castor. Naghihila. May kasama tayo ngayon, ang Kuya Erwin. Naiwanan lang tayo. Mamaya lang natin sasama sa vlog. Ayun si Poging Castor. 26 ang karga. Medyo may kalayuan, mura lang ang bayad. 7 lang. May gisa wala. Mahal kasi yung kuha sa puno. Pinapatulan na namin kahit mura ang bayad dahil kaysa sa nakatengga. 7 o maka-apat na hakot kami. Okay na din, naka 100 peraso. Lima laging jackpot tayo mga idol. <laughs> Nagba-vlog po. Oh. Makakita ng tisay. Si Poging Castor. <laughs> Ano mo kinakarga niyo, kagawad? Ay, tabla po. <laughs> Hey! Nauna po sa akin. Nag-flag ceremony pa kami ay. Pare. Hindi ko pinupirsa at pang araw-araw ay. Tama na yan. <laughs> Hey!
Yan mga idol, para masakit ang kanang paa ni Castor, yung panguna. Hey! Nalubog na yata ang sapata. Medyo nahingkay kapag matigas ang lupa. Mamaya bibisitahin natin. Lapok din ang maisan mga idol. Gihin mo dyan, batuhan. Ahon mga idol. Daming ano, daming butas-butas ng daan. Haba ng ahon. Sabay lusong.